Nangangamba ngayon ang ilang Pinoy sa Amerika sa mas pinahigpit na patakaran sa mga immigrant ng bagong US President na si Donald Trump. Isa pang kinabahala ang pag-ietsapwera niya sa LGBT community. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
The golden age of America begins right now.
Mas mahigpit na Donald Trump daw ang mamumuno at magtataguyod ng aniyay Golden Age ng Amerika. Unang araw niya bilang 47th President ng US.
And our top priority will be to create a nation that is proud than ever before.
Pero sunod-sunod agad ang mga utos niya. Ilan dyan ang pag-eetsapwera niya sa LGBTQIA+ community.
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Sa ilalim nito, hindi na kikilalanin ang patakaran ng nakaraang Biden administration sa pagbabawal sa racial and sex discrimination. Ilan sa mga halimbawa niyan ay hindi na pwedeng mag-serve sa military ang mga transgender.
What's it?
Kumalas na rin ngayon ang Amerika sa ilang international group, kabilang dyan ang World Health Organization. Mishandling umano ng WHO sa COVID-19 pandemic ang dahilan ni Trump.
So we paid $500 million to World Health when I was here, and I terminated it.
Malaki ang epekto nito, lalo't isa ang Amerika sa nagpopondo sa mga programa kontra tuberculosis, HIV, AIDS at iba pang infectious diseases at health emergencies. Ikinalungkot naman ito ng WHO at umaasang muli itong isasaalang-alang ng Administrasyong Trump. Gusto raw ng WHO na makipag-usap sa US government para mapanatili ang kanilang ugnayan. Hindi na rin kasapi ang Amerika sa Paris Climate Agreement na ginawa rin ni Trump noong una siyang maupo bilang US President. Minsan na niyang tinawag na hoax o panloloko ang climate change agenda na naturang kasunduan.
Now, I want crystal clean water. I want the cleanest air on the planet, which, by the way, now we have.
Isa pang utos ni Trump ang pagpapaliban ng 75 araw sa pagpapatupad ng ban sa TikTok app sa Amerika. Ipinasisibak niya rin ang higit 1,000 opisyal na itinalaga noon ni former US President Joe Biden. Giit ni Trump, hindi raw sila pareho o nagkakasundo sa kanyang mithiin na Make America Great Again.
I will declare a national emergency at our southern border.
Inutusan din ni Trump ang US military na higpitan ang pagbabantay sa border ng Amerika sa gitna yan ng kontrobersyal niyang mass deportation policy na ikinalulungkot ng ilang Pinoy sa Amerika.
Presidency and
It makes us feel, again, our hopes and dreams are dying whenever we talk about, for example, diversity, equity, and inclusion in government, education, immigration.
Mahigit 1,600 taga-suporta rin ni Trump na sangkot sa January 6, 2021 riot sa Capitol ang binigyan niya ng agarang pardon.
approximately 1,500 people, six commutations. So this is January 6th. Yeah, these are the hostages. Approximately 1,500 for a pardon.
Ngayong araw din pinirmahan ng US President ang 25% na taripa sa mga produkto ng Mexico at Canada. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.